Bangkay ng isang dalagita natagpuang palutang-lutang sa isang creek sa Parañaque City. Katawan ng dalagita, inabot ng labing walong oras bago na-recover. Si Bel Custodio sa detalye.
Sa videong ito, kita ang buhok ng isang babae na nakalutang sa creek sa Barangay Moonwalk, Parañaque City kahapon. Lakas loob naman tumalon ng isang lalaki para iahon ang lumulutang na katawan. Nasa labing walong oras na pala tinatangay ang katawan ng labing-anim na taong gulang na dalagita bago ito na-recover.
Mm, nakatambay po kasi yung tropa ko dyan, dalawa sila. Nakatambay po sila. Tinitignan daw po nila yung yung ilog. May nakalutang daw po na tao daw po. Sisigaw na po siya na ano, yung bangkay daw po. Tapos lumabas na po, lumabas na po ako dito. Pinunta ko po doon, sabi nila talunin, talunin na daw po. Tinalo ko na po doon. Tapos sa may, ginawa ko po yung damit ng babae. Ini, inilid ko po sa may ano, may brace.
Tumalon na rin sa creek ang dalawang kaibigan ni Jasper para tumulong sa pag-ahon sa katawan. Ayon sa ina ni Jasper, umantabay na rin sila kung sakali mang mapadpad sa lugar nila ang labi ng babae.
Yung anak ko pong isa, napunta po sa lugar nung kung saan po yung pangyayari nung araw ng gabi na po yun, nung nagbabaha po, nung unang gabi po ng babaha. Siya po yung nag-umuwi sa amin ng alauna, something. Siya po yung nagkwento, "Mama, mayroong pong babae na na disgrasya po daw doon."
Kaya naman, agad na silang tumulong sa retrieval ng katawan ng labing-anim na taong gulang na biktima. Agad din nilang itinawag sa barangay ang insidente. Dumating ang nobyo ng biktima. Positibo niyang kinilala ang nasawing dalagita. Base sa inisyal na impormasyon ng barangay, nag-iinuman umano ang biktima kasama ang kanyang nobyo at ang stepbrother ng kanyang kasintahan sa barangay San Isidro, Parañaque. Nasa tabi lang ng creek ang bahay ng stepbrother ng nobyo ng biktima at kasagsagan pa ng kalakasan ng ulan dulot ng bagyong Enteng.
Ah, ngayon, dahil tumaas po yung tubig dun sa baba, kasi po yung bahay na kung nasaan po sila, mata- malapit po talaga sa creek. So wala naman po siyang harang. So may tendency madulas.
Pero ayon daw sa nobyo ng biktima, iba ang nasaksihan niya sa pangyayari.
Niyakap nung kanyang stepbrother yung yung ano, yung bata, tapos sabay lumundag dun sa ano, sa ilog. And then after po niyan is ah, ang naka ang nakita na lang po nilang umahon is yung lalaki po.
Sa pagtatanong sa barangay, wala naman daw nangyaring komosyon sa lugar bago nangyari ang insidente. Patuloy pa rin ang investigasyon sa nangyari ng mga otoridad. Nasa punerarya na ang labi ng biktima.
Pagpunta pa lang po namin doon, yun na po yung sinabi ng tao na, na ganun daw po yung nangyari talaga na niyapos daw po yung pamangkin ko. Sabay yun nga, tinalon daw po sa, tumalon daw po doon sa creek. Masakit po. Kasi Umalis po yung pamangkin namin ng maayos, ng maayos po sa bahay. Tapos tatawagan po kami na ganun nga daw po.
Kasalukuyan ang sumasailalim sa autopsy ang labi ng biktima para malaman ang totoong naging sanhi ng pagkasawi ng menor de edad. Bel Custodio, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.